<laughs>
Ang cute.
Ah! Parang hindi aso ah. <laughs> Eh, anong tawag doon? Yung ano eh, chip, parang chipmunk.
Chipmunk.
What? <laughs>
Asan yung itim?
Nasa likod siguro.
Nasa loob siguro ng ano. Likod nito. Laging pumupunta sa likod eh.
Ayos ah, chipmunk na chipmunk oh.
Focus mo nga yung mukha.
Oh. Oh. <clears throat> Hmm.
Kaya mo, dinaganan pa ng panganay.
Twink. Ay, ay. Kala ko.
Asan siya?
Kala ko.
Tumunog na si itim eh. Ay, sus, sus, sus. Tingnan mo, tingnan mo. <laughs> Nag-ano pa ng paa. Ah, nakadilat na kayo?
Dumidilat na. Hmm, sus, humihikab pa. Nandiyan siguro sa likod yung itim.
Andito nga sa likod, tumutunog eh.
<clears throat>
Hanapin mo nga, akin na. Gusto mo hanapin?
Sige.
Tumutunog eh. Ayan. Oh, <laughs> nagtatago.
Oh, naga.
Makulit na yan siya masyado. Malikot yan masyado. Oo, oo, oo.
Ginutom mo naman to eh, oh.
Tanago mo dyan. Oh, ayan.
Oh, ano, ah, gutom na, oh.
Tambuling ka ngayon.
Oh, hala, hala, kawawa.
Oh, ano, ha? Mm-mm.
Ikaw.
Yung chipmunk ko, wala talagang ano.
Ay.
Ah, kadilat na siya.
Dilat na.
Ano? Kita mo na mama, papa ma? Tingnan mo. Silikot yan eh, yung itim na yan.
Hmm.
Ay, silikot yan. Mm, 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 mm. Tug, tug, tug.
Hmm.
Ala. Sobrang likot yan. Hyper masyado.
Sarap tulog, oh. Uy.
Dinaganan mo, anak ko.
Oh, nagising, oh.
Baby mo.
Oy, sisikap talaga parang kala.
Buhatin mo na.
Oh, dumidilat ng mata. Halika, halika, halika. Hmm. Harap mo na sa camera.
Ano?
Oh, dilat ng mata. Ay.
Ano?
Puro muta na.
Asus. Ang cute ng girly-girly ko.
Uy. Ah, sige doon na, dili na.
Tulog ako eh. Sarap tulog eh.
Eh, sarap din didi eh. Oh.
Tingnan mo, inaano ni Luna, oh. Binabaliktad niya, oh. Kaya lilinisin niya. Ang galing, ah. Ginaganon pala ng bunganga nila, no? Na hindi nasasaktan.
Hmm.
Ang galing.
Hirap na hirap nga lang si Luna dahil sa, sa <clears throat> sakit niya sa bibig. Kawawa naman.
Hmm.
Kung hindi lang masakit ang bibig niya, baka linis na linis yan. Okay.
Ang papa.
Oh! <laughs>
<laughs> Okay. Bye-bye.